Maulang umaga mga ka-agri. Eto, sobrang ulan na naman at may bagyo nga. Itong si Mirasol. Ayan, dito sa Central Luzon talagang uh, inuulan kami. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Nakapayong nga ako mga yan mga ka-agri dahil mabasa tayo. Medyo may sinat tayo. Um, meron nga lang palang katanungan itong si ka-agri. Ayan, si ka-agri na to. Dahil nangungulot daw yung sili niya. So para ito sa mga manunood na nangungulot yung o kulot na talaga yung sili nila. So ngayong umaga magbabahagi ako sa inyo ng isang ideya at kaalaman na maaaring makatulong sa inyo. At itong ideya na to, uh, pinagkaloob lang sa akin ng Amang Diyos at uh, i-share ko lang rin sa inyo. Siyempre, hindi ko naman malalaman yon kung hindi nanggaling sa Kanya. At dun, naniniwala ako doon. So ngayon, i-share ko sa inyo kung ano ba yung maaaring lunas natin. Unang-una mga ka-agri, sinasabi ko nga sa inyo, ang, ang paglunas sa pangungulot ng sili ay sobrang habang pasensya. Hindi tayo po pwedeng magmadali. Kaya nga kung nangungulot na yung sili nyo, kung maiksi ang pasensya nyo, palitan nyo na yung sili. O bunutin nyo na at palitan nyo ng ibang tanim, ganon. Kasi mahabang pasensya yan mga ka-agri pag nangulot na yung sili nyo. Unang-unang paraan na gagawin natin, baka naman puro lilim yung lugar nyo mga ka-agri. Ayan, isa kasi yun sa dahilan ng pangungulot. Alisin nyo muna yung lilim dyan o yung mga puno-puno dyan sa palibot ninyo. Alisin ninyo mga ka-agri para hindi siya mangulot. Ayan. Ikalawa mga ka-agri, ah, thrips and mites. Baka naman thrips and mites na yan. Ngayon, ganito ang gawin nyo mga ka-agri. Bumili kayo ng insecticide na ma may A I o active ingredients na abamectin. At ang abamectin na yun mga ka-agri, katulad na lang ng Agrimec at itong AgriGuard ng Agway. So yung mga yon mga ka-agri, mabisa yon sa thrip and mites. So i-spray lang natin ito sa may sili natin at pakiusap ko lang mga ka-agri, haluan nyo to ng powder. Katulad na lang ng ah, mga Metomil mga ka-agri. Ah, katulad ng Scorpio, Lanate, o pwede na rin yung kung ano yung available sa inyo, pwede na rin yung seven mga ka-agri. Basta haluan nyo siya ng powder na insecticide. Yun lang muna mga ka-agri, huwag nyo hahaluan ng uh, foliar saka yung uh, uh, fungicide. Solo lang yon mga ka-agri. Uh, ikatlo, Ikatlong dahilan na malapit talaga sa katotohanan kung bakit nangungulot yung sili nyo ay yung uh, sobra sa pagkain ng nitrogen o sa sobra kayo sa pabigay ng nitrogen, kaya nangulot yung sili ninyo. So baka iniisip nyo, abono kayo ng abono para magbago yung talbos. So na-experience ko na yan eh. Al- alam ko na yung ganyang uh, pag-iisip. Minsan na, na, uh, nangyari na sa akin yan, ginawa ko na yan. Abono ko ng abono para iniisip natin, pag abono ko ng abono, mabilis maglalabas ng talbos na bago. Isprehan mo, saka mo abonohan para yung lalabas na talbos ay hindi kulot. Ganon ang mindset ng mga uh, hindi pa alam yung talagang dahilan kung bakit nangungulot yung sili mga ka-agri. Sobra tayo sa abono. Eh, syempre, alam natin gaganda yung talbos niya kaya abonohan natin ng abonohan, di ba mga ka-agri? Pero mali yun. Sobra yun sa nitrogen mga ka-agri kasi nga tag-ulan. Uh, malaki yung tsansa na kulang na sa uh, sobra sa nitrogen yung inyong tanim. Sa totoo lang, mababa lang yung tsansa ng thrips and mites na ang dahilan niyan ng pangulot nyo ay thrips and mites. Mga siguro, mga, kung i-rate ko, mga ten percent lang na ganun mga ka-agri. Alam nyo ang dahilan kung bakit ten percent lang mga ka-agri, dahil nga tag-ulan ngayon. Ang thrips and mites, mababa umatake yan, mababa, mababang tsansa na atakihin niya yung tanim natin kasi tag-ulan. Walang thrips and mites sa tag-ulan mga ka-agri, tatandaan niyo yan. Madalang na madalang lang yung kaso ng thrips and mites. Kapag ka medyo matagal ang ulan at mag, nag-aaraw ng mahaba-haba, yun, magkakaroon ka ng thrips and mites na dahilan ng pangungulot. Pero pag tag-ulan at halos dire-diretso yung ulan, walang thrips and mites mga ka-agri. Maniwala kayo sa akin. At yun nga, nasa ikatlo tayo, sobrang sa nitrogen, sobrang sa pataba. At dahil nga maulan, so sunod-sunod yung may, may nitrogen yung ulan, ayan, katulad niyan, yung ulan na yan, meron siyang nitrogen na pumapatak niyan sa dahon, rekta siya. Tapos inaabonohan pa natin. So, nang mataas na sa nitrogen, ayun, nangulot mga ka-agri. So, an- ano-anong lunas? At yun naman ang hinihintay ng mga manonood natin ngayon. Ang lunas mga ka-agri, mag-spray tayo ng um, may- mayaman sa o foliar. Foliar lang mga ka-agri, walang halo ito, na merong uh, molybdenum. Ito. Pwede nyong, etong Peters na to, maaari itong i-spray sa may sobra sa nitrogen, over sobra sa intake ng nitrogen yung halaman natin.
Mag-spray kayo mga, mga ka-agri ng foliar na may molybdenum. O meron pa nga mga ka-agri, foliar na molybdenum lang. Gawa yun na Sagrex. Etong, eto mga ka-agri, etong nire-recommenda ko sa inyo na ginagamit ko rito, ay pagka meron ng kulot mga ka-agri. Pag wala pang kulot, kahit hindi nyo muna gamitin ito. Pagka may kulot lang. So, etong Peters mga ka-agri, meron siyang A I na, ay meron siyang trace elements na molybdenum. Bakit ang ano ba ang molybdenum mga ka-agri? Bakit paano siyang makakagamot? Ang molybdenum mga ka-agri, ah, pag in-spray nyo dyan sa dahon na yan, kung ang dahilan ng pangungulot ay sobra sa intake ng nitrogen, ang molybdenum, kokontrolin niya ngayon yung nitrogen. Siya yung bumabalanse sa nitrogen para hindi siya masobrahan. Kaya nga kung papansinin nyo mga ka-agri, may mga foliar talaga na mayroong molybdenum. Kaya lang mababang percent lang, mababang porsyento lang. Kasi hindi po pwedeng sobrahan yung molybdenum. So ayun mga ka-agri, pwede kayong mag-spray ng molybdenum. At ikaapat ay chemical toxicity. Ito mga ka-agri, ito talaga yung fifty percent na dahilan kung bakit nangungulot itong sili natin. Uh, sobra sa ay sobra sa spray ng nitrogen. Ay, nitrogen ng chemical. So ngayon, dahil dahil iniisip natin, tayo kasing mga farmers eh, <clears throat> at naging sitwasyon ko na nga yan, uh, hanggat may pera tayo, hanggat lalo na kung maganda yung presyo ng sili, i-sprayan natin ang i-sprayan yan hanggat yung uh, may napapanood tayo at may nalalaman tayo. Ngayon, spray tayo ngayon ng spray. Dahil may pera tayo mga ka-agri, sige, sustentuhan natin ng sustentuhan yung, yung ating sili. Sprayan natin ng sprayan dahil ang alam natin mga ka-agri ay pag ini-sprayan natin yan ng mga insecticide at fungicide na para sa pangungulot ay naalis siya. Pero yun mga ka-agri ay mali. Dahil spray tayo ng spray, nagkakaroon ngayon ng chemical toxicity. Na yun naman talaga ay mali. Bakit chemical toxicity mga ka-agri? Halimbawa na lang, Nag-spray tayo ng pungguran. Ang ka- pungguran, copper base. Tapos after two days, nag-spray ulit tayo ng ibang fungicide. Halimbawa, Score o kung ano. So hindi sila compatible ngayon. Maaaring may mga in-spray tayo na hindi compatible. O maaaring sa isang sprayan, naghalo-halo tayo ng gamot na hindi naman compatible. Ngayon, na-damage yung tanim natin. So, di wala. Mangungulot talaga mga ka-agri dahil nga sobrang init ng in-spray natin o halo-halo, hindi compatible sa tanim natin. So, chemical toxicity mga ka-agri. Sobra sa spray ng uh, chemical. Kaya wag tayong spray ng spray ng chemical mga ka-agri. Kasi meron niyang epekto. Ano ang solusyon pag chemical toxicity? Hintayin natin mga ka-agri na um, kwan ulit siya, manumbalik. Kusa yang kapag chemical toxicity yan, pag ginawa mo na yung una, ikalawa, ikat ikatlong hakbang mga ka-agri, at hindi pa rin nagbago, chemical toxicity na yan. So, uh, hintayin mo mga ka-agri mga isang buwan. Ganun katagal, magbabago yan. At kapag nagbago na yan mga ka-agri, uh, ang gagawin lang natin habang hinihintay natin na magbago, mag-spray lang tayo weekly ng foliar mga ka-agri. Yun lang, wala nang iba mga ka-agri. Foliar lang. Weekly mga ka-agri. Pag umuulan. Pag hindi umuulan, ten days mga ka-agri bago kayo mag-spray ulit ng foliar. At ginagarantiyahan ko sa inyo mga ka-agri, magbabago yan. Maintain nyo na lang yung damo mga ka-agri, ganyan. Pagka makulot siya, at hayaan nyo muna siya, maintain nyo syempre yung tubig at damo. Huwag nyo hayaang matuyo. Huwag nyo hayaang magkadamuhan. Pero, huwag nyo nang i-sprayan. Habaan nyo yung pasensya nyo. Ah, uh, kwan din yan. Uh, magbabago yan kapag chemical toxicity yan. Magbabago yan one month. Sa totoo lang, mga two months pa nga lang makikita nyo yung epekto. Ah, two months, two weeks. Sa two weeks pa lang makikita nyo na epekto ng hindi nyo pag-spray ng chemical. Magbabago na yan. So, huwag kayong spray ng spray ng chemical mga ka-agri kapag hindi naman kailangan. So, ayun lang mga ka-agri. Sana nasa, nabigyan ko kayo ng ideya. So, ngayon, dahil nga medyo umaraw kahapon, yung mga kasama ko may hinakot na palay mga ka-agri na inane, isinalang nila ngayon sa dryer na sa may ina-operate ko. So, pupunta ako ngayon dun sa may conveyor dryer mga ka-agri at i-operate ko siya ngayon kahit maulan. Nasa lilim naman yon. So, pupunta na ako mga ka-agri dahil gagayak pa ako. Uh, salamat nga pala sa mga nanood mga ka-agri.
Ayan, ito yung sitwasyon ng sili natin. Marami na siyang bunga. Ito yung una, lagi kong pinapakita mga ka-agri. Ayan o. Ito naman o. Oh, sobrang daming bunga mga ka-agri. So, ang gagawin na lang natin dito, pagkayari ng ulan mga ka-agri, dahil wala pa tayong ni-spray dito, uh, mag-i-spray tayo dito ng uh, pungguran dito sa silong niya. Patatamaan na natin mismo yung bunga. Yan. Pagka tumigil yung ulan mga ka-agri. Baka bukas, pagka tumigil na yung ulan. So ayun lang mga ka-agri, gagayak na ako at pupunta pa ako dun sa dryer na uh, i-operate ko. So yun lang naman ang i-operate ko, kaya makakauwi rin ako mamaya. Hindi pa naman sunod-sunod dahil nga ayan, umuulan. So punta na ako mga ka-agri, maraming salamat sa inyo.